Hello, hello! Dito sa Canada, pagbebenta ng lata ang aming kinabubuhay. <laughs> Charot! Hindi. Masaya lang talaga sila, lalo na pag marami na silang naiipong lata, plastic na bote, tapos ibebenta nila. Tuwa na sila basta may mabenta lang sila. Yung ibang bote at lata na naipon nila, binibigay yun sa kanila ni Pops. Kasi natutuwa si Pops kapag kami nabebenta sila, tapos idadagdag nila sa mga ipon nila. Uy, wag ka ha. Hindi lang Pinoy ang gumagawa niyan dito. Pati lokal, binibenta nila yan. Kasi hindi naman to nakakahiya, 'di ba? At saka kung iniisip mo na kawawa sila kasi nagbebenta sila ng lata sa murang edad nila, hindi yun yung nasa isip ko. Ang naiisip ko na at least nakikita nila yung halaga ng bawat sentimo na pera na meron sila. 'Di ba? Kasi pinaghihirapan nila, inaantay nilang maipon nila yung mga lata na yan, tapos tuwang-tuwa na sila kapag ka marami na silang naiipon, tapos maka-cash out nila na pera dyan. O, 'di ba? Bawat sentimo, at least alam na nila ang value. At in fairness ha, ang dami nilang naipon. Grabe, kita nyo ba yan? Punong-puno yung cart. At sa sobrang exciting na nyo, pati kami tumutulong na kami para lang maipasok ang mga lata sa machine. Nakakatuwa din, alam mo, nakakaaliw din habang nagbebenta ka tapos may value siya each. Diba? Nakakaaliw. Tsaka nga pala yung naririnig nyo na panay ungot-ungot, si Asher yun. Kasi gusto din niyang panoodin habang nagvo-voice over ako. O, diba? <laughs> Actually, medyo natagalan kami sa pagpasok ng mga lata sa machine. Kasi medyo madami-dami talaga, as in. Tapos hanggang sa may nag-aantay na sa amin dalawa. <laughs> Mga lokal din kasi magbebenta din sila ng mga lata at bote nila. O, diba? Full support talaga kami. Sumama talaga kami lahat. Para lang magbenta sila ng lata at bote. Malapit na yun matapos, tingnan nyo. O, diba? Tapos na. Ang bilis ng transition. Nakabenta kami ng 7 and 50 cents, 11 and 50 cents, and 5 and 70 cents. O, diba? Ang laki ng ngiti ni Kuya. Ayan na po. Ka-cash out niya na yung kanyang pinagbentahan. O, diba? Kasi yan sila. Habang nag-aantay sila, may sinasabi yan sa akin si Kuya Sky, pero hindi ko na kasi matandaan. Naantay na lang nila lumapit sa kanila yung cashier kasi magka-cash out na sila ng pinagbentahan nila ng lata at bote.
Finally, yan na. Oh, diba? Waiting sila, oh. Oh, naka 24 and 50 cents din sila. Oh, diba? Ang happy ng kuya. Yay! Hati sila dyan dalawang magkapatid. Yun lang po, share ko lang.